Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Kung bago pa lamang kayo sa aking channel, ay mag-subscribe upang maging updated sa mga kwento, akda at mga aralin na aking ibabahagi rito.
Ikasampung Baitang Filipino, Paglisan, Isang Buod. Things Fall Apart ni Chinua Achebe. Nobela mula sa Nigeria. Isinalin sa Filipino ni Julieta U. Rivera. Si Okonkwo, isang matapang at respetadong mandirigma, nagmula sa lahi ng mga Umuofia, isang hindi gaanong kilala at hindi kalakihang tribo sa Nigeria. Labing walong taong gulang noon si Okonkwo, matalo niya sa isang labanan si Amalinze, ang pusa. Dahil dito, kinilala ang katapangan ni Okonkwo mula Umuofia hanggang Beino. Sa maraming pagkakataon, ipinamalas ni Okonkwo ang kanyang katapangan upang mapagtakpan ang laman ng kanyang dibdib laban sa kanyang ama, si Unoka, na sa kanyang tingin ay mahina at talunan. Walang nagawang mahusay ang kanyang amang si Unoka dahil sa kanyang katamaran. Sa halip, puro kahihiyan ang iniwan nito sa kanilang pamilya sapagkat nag-iwan pa ito ng maraming utang sa mga kanayon bukod pa sa pinabayaan niya ang kanyang pamilya. Ang naging buhay na ito ni Unoka ay laban kay Okonkwo, kaya pinatunayan niyang naiiba siya sa kanyang ama. Para patunayan ang kanyang kakayahan sa pamumuno, pinamahalaan niya ang siyam na nayon at siya ay nagtagumpay. Tatlo ang kanyang naging asawa. Nakapundar ng mga ari-arian na nagpapatunay lamang ng kanyang pagiging masipag. Naging matapang na mandirigma at makapangyarihan siya sa buong nayon. Dahil dito, siya ay kinilalang lider ng kanilang tribo. Dahil sa kanyang kakayahan sa pamumuno, pinili si Okonkwo ng mga kanayon upang ipagtanggol si Ikemefuna, ang lalaking kinuha bilang tanda ng pakikipagsundo sa kapayapaan sa mapagitan ng Umuofia at isang nayon pagkatapos mapatay ng tatay ni Ikemefuna ang isang babaeng Umuofian.
Tumira ang batang lalaki kina Okonkwo. Naging magiliw at magkasundo naman ang dalawa. Itinuring ng bata si Okonkwo bilang pangalawang magulang. Isang araw, lihim na ipinaalam ni Ogbuefi Izuru, isa sa matatandang taga-Umuofia, ang planong pagpatay kay Ikemefuna. Binalaan ni Izuru na huwag makialam sa planong ito si Okonkwo. Hindi ka dapat makialam sa isasagawang iyon ng kalalakihan ng Umuofia, sapagkat isang ama na ang turing ni Ikemefuna sa iyo. Wika ni Ogbuefi Izuru kay Okonkwo. Dahil dito, gumawa ng paraan si Okonkwo. Pinaniwala niyang iyahatid na si Ikemefuna sa kanyang tunay na ina. Naglakbay ang bata kasama ang ilang kalalakihan ng Umuofia. Sa gitna ng kanilang paglalakbay, sinugod ng mga kasamang lalaki si Ikemefuna upang patayin, ngunit nakatakas ang bata. Nagpasaklolo ito sa kanyang ama-amahan. Noon ay nasa harapan ng mga katribo si Okonkwo upang mapanatili ang ipinakitang katapangan. Tinaga niya ang bata sa harapan nila sa kabila ng paghingi ng awa sa itinuring na ama. Nakalimutan ni Okonkwo ang naging usapan nila ni Ogbuefi Izuru. Umuwi si Okonkwo na mag-isa. Wala na ang batang tumulong at gumabay sa kanya. Naging simula naman iyon ng malaking pagbabago kay Okonkwo. Hindi na siya makakain, hindi na makatulog, hindi na rin makapag-isip ng maayos. Ramdam niya sa kanyang sarili ang depresyong siya rin naman ang may pagkakamali, kaya't upang maibsan ang kapighatian at huwag matulad sa kanyang ama na isang sawi, ay nagtungo siya sa kanyang kaibigang si Obierika. Humingi siya ng payo rito at nakaramdam naman siya ng kaunting gaan ng loob. Nagkasakit naman noon si Ezinma, anak na babae ni Okonkwo, ngunit gumaling din sa tulong ng mga halamang gamot na ipinanlunas ng kanyang ama. Lumipas ang panahon, nabalitaan ni Okonkwo na namatay si Ogbuefi Izuru. Nakaramdam ng konsensya si Okonkwo sapagkat nang huling makausap niya ito ay noong bigyan siya nito ng babala tungkol sa pagkonsulta sa orakulo na papatayin si Ikemefuna. Pinuno ng malalakas na tunog ng tambol na sinasabayan ng alingawngaw ng malakas na putok ng baril ang maririnig sa paligid habang nakaburol si Ogbuefi Izuru. Kagimbal-gimbal na trahedya ang bumulaga sa lahat ng mga naroroon nang pumutok ang baril ni Okonkwo at tamaan ang labing-anim na taong gulang na anak ng yumao. Dahil dito, kailangang pagbayaran ni Okonkwo ang nagawang kasalanan laban sa kanyang kaangkan.
Isang malaking pagkakasala sa Diyosa ng lupa ang pumatay at makapatay ng kauri. Hinakot lahat ni Okonkwo ang kanyang mga ari-arian at mahalagang kagamitan at nagtungo sa Banta, lugar ng kapanganakan ng kanyang ina, dala ang kanyang buong pamilya. Sinunog ang mga natirang hayop, kubo at mga naiwang pag-aari ni Okonkwo, tanda ng paglilinis sa buong pamayanan sa kasalanan nito. Malugod naman silang tinanggap ng mga kaanak, higit lalo ang tiyuhin nitong si Ochendo. Tinulungan nila sina Okonkwo na makapagpatayo ng kanilang munting pamayanan at pinahiram ng mga butil na pagsisimulan ng kanilang munting kabukiran. Malagim at mahirap man ang sinapit ni Okonkwo, pinilit niyang tanggapin ang lahat at muling magbalik sa kung saan siya nagmula. Dumaan ang dalawang taon ng pagkatapon kina Okonkwo sa mga taong iyon, matyagang kinukuha at inaani ni Obierika ang mga pananim ni Okonkwo sa dating lugar. Ibinebenta niya ito at ibinibigay ang pinagbilhan kay Okonkwo. Buong sipag niya itong ginawa hanggang sa makabalik na si Okonkwo sa Umuofia. Isang masamang balita naman noon ang ipinabatid ni Obierika nang minsang nagdala siya ng pinagbilhan kay Okonkwo. Winasak daw ng mga puti ang Abame, isa ding pamayanan ng mga Umuofia. Hindi naglaon, may mga dumating na misyonero sa Banta. Sa tulong ng isang interpreter na si Ginoong Kiaga, kinausap ni Ginoong Brown, leader ng mga misyonero, ang mga taga-Banta. Ayon sa kanila, ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan ay isang malaking kasalanan at hindi katanggap-tanggap sa simbahan. Lalong hindi maunawaan ng mga taga-Banta kung paanong ang tatlong persona ay naging iisang Diyos katulad ng ipinaliliwanag ng mga misyonero tungkol sa dapat na pagsamba sa iisa lamang na Panginoon. Layunin ng misyonero na dalhin ang Kristyanismo sa Banta at hindi ang tuligsain sila. Nagkasakit si Ginoong Brown at pinalitan ni Reverend James Smith, isang malupit at bugnuting misyonero. Nagkaroon ng relihiyon ang mga taga-Banta. Habang isinasagawa ang taunang seremonya para sa pagsamba sa bathala ng lupa, hinablot ni Enoch ang takip sa mukha ng isang egwugwu, katumbas ng pagkitil sa espiritu ng mga ninuno. Kinabukasan, sinunog ng Egwugwu ang tahanan ni Enoch at ang simbahang itinayo ni na Reverend Smith.
Ikinapanlumo ng komisyoner ng distrito ang naganap na panununog sa kanilang simbahan. Dahil dito, humiling siya ng pakikipagpulong sa pinuno ng mga Umuofia. Sa pulong, pinusasan ng mga dumalong pinuno ng mga Umuofia at ikinulong. Nakatikim ng pandudusta, masasakit na salita at pang-aabuso ang mga pinuno ng Umuofia. Pagkatapos mapalaya ang mga bilanggo, agad silang nagpulong at napagkasunduang tumiwalag. Inakala ni Okonkwo na nais ng mga kaangkan na maghimagsik kung kaya't gamit ang matsete, pinatay niya ang pinuno ng mga mensaherong lumapit sa mga kaangkan niya. Hinayaan naman ng tao na makatakas ang iba pang mensahero at doon napagtanto ni Okonkwo na hindi handa ang kanyang mga kaangkan sa isang giyera. Dumating sa lugar ni Okonkwo ang komisyoner ng distrito upang imbitahan siya sa isang pagdinig sa korte. Subalit, natagpuan na lamang nilang nakabitin si Okonkwo. Nagpatiwakal si Okonkwo. Ibinaba nina Obierika ang katawan ni Okonkwo. Gumimbal sa buong nayon ang nangyaring ito sapagkat kinikilala nila na ang pagpapatiwakal ay isang malaking kasalanan at bukod dito, si Okonkwo ay nakilala sa pagiging matapang at malakas. Ang taong iyan ay kilala at tanyag sa buong nayon dahil sa kanyang ginawang pagpapatiwakal. Matutulad lamang siya sa isang inilibing na aso. Sabi ni Obierika, ang kanyang kaibigan. Mula sa Elements of Literature nina Holt et al. two thousand eight, Texas, U S A. Maraming salamat po sa panonood at pakikinig. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam!